Wa na? Wala ka na. So miuli na si Mikay, guys, kay nakuha na niya ang iyang. Uy, daplin mo kay naay Carla Lu. Arami.
Hello.
Malirin. Daplin mo.
Hello. Okay, ngari ko sa Jesus. Ngari ko sa Jesus. Linya tao, linya. Dito, dito, dito.
So mga tamig batilis, kaso lang mga pusit pa siya kaayo na ang iyang bunga kay kuan pa, linghod pa man, so dili pa siya matilawan kay dili man na siya maabli bitaw, lisod ablihan kung pusit kay dikit-dikit man siya kaayo. <clears throat> Mimi, Chichi. Hoy, padaplin mo kay na Carla Lu ha. So ngadto ang among way, guys, ngadto mi paingon sa kalsada sa may entrance. Kay okay. Ayaw kay wa man kay lapok, manghimasa wa man kay hugaw. Ha?
Kaya na, baka magbayang ko.
O sige na. Padali. Ngari ato bang oy. Hoy. Ngari ato bang. O go. Dili, ling. Magbayang magiliw ka mga to, tindog mga to.
Oh, maghirang ang bulaklak ta.
Eh, di lo pang hinirang anay bayang magiliw anay. Bala ka kay. Pwede plin mo kay nay car. Nay motor. O sige na, go.
Mangga, papaya, papaya, banana, banana, banana. Ano to?
Fruit, saging.
Mangga.
Ayo diha.
Mangga, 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 papaya.
Arami. Dali nga riki ni wakwak diha. Ah, bahala mo mga riko eh. Di gay jud mo gulo ha, bahala mo. Sige, di ara mo. Wala ko'y L.
Papaya, papaya, papaya,
So dahil gahi gulo ato kauban, guys, kung asa sila mag kuan himasa himasa or magpabadlong nga area is ato sila biyaan dayon para mosunod. Hala, sige. <laughs> Kay Aaron. Ah, di ba? So kapara aw sila gibiyaan, oh, sunod man sila.
Di ba? Hoy!